Ito na guys yung pangalawang dive namin. At ito, may isda sa ilalim ng corals. Kanuping. Pumunta dun sa parting kabila. Puntahan na rin natin. Nasaan na yon? Nawala, bumalik sa dati. Balik rin ulit tayo dito sa dati. Ito. Ayun, daplis pa. Butat hindi umalis. Ayun, gitik. Ayos, maganda ang buhay na mano natin. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan pa. Ito, may isda dito sa corals. Ayun, umalis na. May ilap ang kanuping ngayon. Ando na sa malayo. Ayun, sa pool. Parang maisda rin itong bahura na nalipatan natin. Tama ayan, para makadiling siya ng pandurudugtong. May isda rin dito sa ilalim ng corals. Dalawa. Tawagin ko yung kasama ko. Siya ang mapana nung nasa kabila. Ito man sa aking nasa harap ko. Lapu-lapu ito. Ayun, sa pool. Nawala yung kasama ko. Tinakasan ng pinana niya. <laughs> Hindi nakuha. Ganda, puro mga gandang klaseng isda na papana natin. Hanap ulit tayo, baka may kasamahan pa itong lapu-lapu. Ito, may tapasan. Ganda ng pwesto. Ayun, sa pool. Oy, nakawala pa. Bungaw na. Nakalangoy pa ng malayo. Kasamuna. Ayan, solve ka na dyan. Dagdag ihawin ang inakay ko. Hanap ulit tayo. Ito, may lapu-lapo. Ipapapana ko dun sa kasama ko. Malaking lapu-lapo ito. Itong kasama ko ang papana. Aroy, dinaplisan. Nasaan na yon? Andun sa pinakailalim. Kasamuna. Pumunta dito sa kabila. Dito natin silipin. Ayun, sa pinakailalim. Ayan, sa pool. Kwartang linaw ka. Mata ang tama. Thank you Lord at dagdagan yung lapu-lapo. Hanap ulit tayo. Ito, solid.
Ayun, sapol. Oy, nakapunit pa. Ando na sa malayo. Mahirap talaga masintro ang solid. Lagi nakakapunit. Ando na. Pinahabol na ako. Maabutan lang kita. Mailap. Ayun, sapol. Aba, masama ang tama. Masamang pangitain ito. Kalaki-laki ng katawan sa pinakabuntot tinamaan. Kumusta na kaya si Mrs. dun sa tabi? Ibang senyales ito. Huwag man sana, pare. Hanap ulit tayo. Ito, surahan. Ayun, sapol. Yung isang klase ito na surahan. Maraming klase ang surahan. Iba-iba lang ng tawag. Ayos, sunod-sunod na ang isda dito. At ito, may lapu-lapu pa. Ayun, gitik. Hindi pala. Ay hamal yan, kala ko gitik. Sana makakita tayong kulambutan dito para madagdagan yung sa unang dive. Hanap ulit tayo. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Maganda at malalaki ang kanuping dito sa pangalawang dive. Nasaan pa kaya ang iba nito? Oy, labahita god. Ayan, sapol. Kapresyo ito ng kanuping. Tapos, dalagang bukid. Iisa lang sila ng presyo. Ito, may tapasan. Andun pa. Andun pa sa parte malayo. Ayun, maisda na dito. Ayan, sapol. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito. Sana hindi umalis yung iba. Nasaan na yon? Ito, labahita god. Ayun, sapol. Oy, nakawala pa. Ando na, iniwan na naman tayo. Pumunta dito sa parting malalim. Hahabulin kita kahit saan ka pumunta. Mapapagod ka rin. Palalim ng palalim. Ayun, bumalik. Ayan, sapol. Buti at bumalik. At kung hindi, ako sana ang pagod ng kahahabol. Tagadagat nga pala ito, hindi mapapagod.
At ito, solid. Ayun, sapol. Kala ko makakapunit na naman. Oy, manipis rin pala ang tama nito. Buti at hindi nakapunit. Hanap ulit tayo. At ito, may lapu-lapo pa. Ayun, sapol. I thank you Lord at nadagdagan uli ang lapu-lapo. Sana sunod-sunod ang lapu-lapo dito. Ops, surahan. Ayun, gitik. Puting surahan kung tawagin dito. Masarap rin itong ihaw. Ops, may naligaw na punong. Ayun, gitik. Papunta na sa summer, sisimulan ko ng dumaing ng punong. Ito, tapasan. Ayun, gitik rin. Nakachimpo tayo ng bahurang sagana sa isda. Iikot-ikutin ko lang ang lugar na ito at naandito lang ang mga isda. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik uli. Sawa ang inakay ko ng kaiihaw. Pero ibibinta ang iba nito at marami. Ma-overdose nito ang inakay ko. Ito, tapasan pa. Tumago. Dito tayo sa kabila. Itinago ang ulo. Ayaw magitik. Ayan, sapol. Oy, nakawala pa. Kasauli. Ayan, sapol. Gitik na naman. Kagandahan dito sa pana ko at mabilis ikasa. Oy, isdang paro-paro. Huwag tayo niyan. Hanap tayong iba. Ito, labahita god. Ayan, gitik. Nakatanggal pa. Pero patay na. Damputin ko na lang. Masarap ito sa sigang. Lalo na at sariwa. Ang pangasim ay kalamansi. Paikot-ikot lang ako sa lugar na ito. Ito, tapasan pa. Ayun, gitik. Matataba. Nagdidilaw-dilaw na ang kulay.
At ito, tapasan pa. Gitikin uli natin. Yan, tumagilid. Ayun, gitik. Malinis ito. Hindi ito kumakain ng mga lumot-lumot. Hanap ulit tayo. Ito, pusit. Ayun, sapul sa mata. Oy, makakapunit pa. Yon, nakawala na. Kasa ulit tayo. Nasaan na yon? Andun. Ayun, sapul. Mabuti na lang at mabilis ikasa itong pana ko. Kung tawagin dito, pusit or nukos. Hanap uli. Ito, surahan. Ayun, gitik. 50 ang kilo dito. Oy, punong pa. Naligaw uli. Ayan, gitik rin. Ayun, punong pa rin. Tumalikod. Ayun, gitik rin. Oy, pumapalag pa. Nagkunwari lang pala yun na nagitik. Hindi tayo makachamba ng kulambutan dito. Ito, may kanuping. Dito tayo sa kabila. Ayun, kita. Ayan, sapol. Ayos guys, ang gibat na lang silo ko. <laughs> Puno na lang isda. At ito, kanuping pa. Dito guys, naputol ang guma ng pana ko. Oh, wala na, putol na. Ano kaya gagawin ko dito? Tusukin ko na lang kaya. Ito, may surahan pa. Tusukin ko na lang ito. Oh, daples. Pa. Ayun, tusok. Pwede man palang tusukin na lang. Awan lang sa ibang isda kung pwedeng tusukin. Tulad dito, kanuping. Testingin natin na tusukin. Ah, amal yan, hindi are. <laughs> Ay, nawala yung kanuping. Sa surahan lang pala na nakasandal sa bato, pwedeng tusukin. Tulad nito. Tusukin ulit natin. Pasandalin natin ng ayos.
Oh. Yun, natusok. Ay, mali yan. Mapagod ito. <laughs> Hindi ito are. Yan guys, maakyat na rin ako sa bangka. Putol na ang goma ng pana. Yan guys, at nagdadandahan na rin kami pauwi. Malayo pa kasi ang uuwian. Maganda itong pangalawa nating dive. Puno ang mga silo namin. <laughs> Kwartang linaw na ito bukas. Maisda pa talaga sa parting malayo. Sigurado puno ang malaking kahon na ito. 80 kilos ang laman nito. At nakakulambutan pa yung kasama ko. Malaki rin ang nakuha. Karamihan magagandang klaseng isda. Tapos tapasan. Ayun, puno na. At ito, may isang silo pa. Doon na ito sa tabi ilalagay sa kahon. Ito guys, kararating pa lang namin dito sa tabi. Medyo maliwanag na. At ito lahat-lahat yung huli. Meron pa sa silo. Tagal ng biyahe namin. Ito, maliwanag na. At i-deliver na rin ito. Titingnan natin kung ilan ang kikitain sa dalawang dive kagabi. At ito na yung kita namin kagabi. 7,515. 800 ang puhunan. Yung tira pinag-anim. 1,119 bawat isa. Salamat sa biyaya ni Lord at mayroon na naman kaming pandurudugtong.